Samantala nag-umpisa na ang auction at nilabas na ang item number one. Pinag-agawan ito ng tatlong lalaki hanggang sa nasold ito ng six hundred thousand. Habang sila Usopp ay may nalaman tungkol sa kumidnap sa mermaid, kaya pinaalam nila sa mga kasama na si Peterman ang kidnapper. At binenta nito ang mermaid sa auction house sa Grove number one, kaya dali-dali nilang pinuntahan ang naturang lugar. Samantala si Zoro ay kinukursunada ng mga bounty hunters, pero sa isang tingin lang ng swordsman ay natakot na ang mga kalaban. Habang napag-alaman ni Duval na thirty minutes nang nag-umpisa ang auction na pinag-alala ni Sanji. Pero sabi ni Duval na wag itong mag-alala dahil sa second half pa ilalabas ang mermaid. Sabi ni Sanji na magmadali na ito pero pagyayabang ni Duval na kaya siya ang boss ng kanilang team. Dahil alam niya lagi kung saan siya pupunta at kanina pa nila tinutungo ang Grove one. At kanyang pinakita ang auction house at sinabing sila ang pinaka-unang makakarating ron na kinatuwa ni Sanji. Pero nauna sila Chopper kaya nasapok ni Sanji si Duval dahil second lang sila, tapos dumating na rin ang ibang Straw Hat. Samantala ayaw silang papasukin sa backdoor dahil binabawi nila ang mermaid. Kaya sabi ni Frankie na gagawa na raw siya ng daan. Pero pinigilan siya ni Hachi dahil baka may mga celestial dragon sa loob. Kaya sabi ni Nami na makikisali na raw sila sa auction. Tapos pumasok sila sa front door at inis na inis silang nakikita ang human trafficking na nagaganap. Sabi ni Nami na bibilhin nila si Kimi gamit ang kanilang gold sa kanilang barko na nagkakahalaga ng two hundred million. Kaya mangiyak-ngiyak sila Hachi dahil napakabuti ng kanilang bagong tropa. Habang hinahanda ng ilabas ang mermaid sa auction, nang dumating pa ang si Puning Noble at pumasok sa auction house. Tapos mabilis itong pinuntahan para i-assist sa V I P area. At umupo ito sa tabi ng kanyang pamilya. Nang nilabas ang isang item na lalaki at habang pinapakilala ay napaluhod ito at nagdugo. Kaya pinatigil muna ang session pansamantala. Paliwanag ni Sanji na kinagat nito ang kanyang dila. Dahil ayaw nitong maging laruan ng mga mayayaman kaya pinili na lang na mamatay. Tapos nag-decide ang manager na ang mermaid na ang isunod na ilalabas. Samantala nakita ni Luffy si Zoro na may kinukursunada dahil binigyan raw ito ng maling direksyon. Kaya pinahaba ng captain ang kanyang kamay at hinablot si Zoro. Nasabi na lang ni Zoro na pupugutan niya ng ulo ang captain pag nagkataon. Samantala binigyan ng magarbong introduction ng manager ang paglalabas ng kanilang main item. At pag-ilaw ng spotlight ay ito ang mermaid, kaya napahanga ang lahat ng gahaman. Tapos pagtanggal ng takip ay naghiyawan ang mga tao. Nakita ni Kimi ang kanyang mga tropa at handa nang makipagbid si Nami. At nang mag-umpisa pa lang ang bidding ay sumigaw na ng five hundred million ang si Puning Noble na si Saint Charlos. Kaya natahimik ang lahat at kahit si Nami ay nawalan ng pag-asa kasama ang Straw Hat. Nang dumating si Luffy at naglikha ng malakas na pagsabog. At nagagalit pa ito dahil hindi marunong maglanding ang driver habang si Zoro ay masakit pa ang ulo. Tapos natuwa ang mga rookie pirates nang makita nila ang kanilang hinihintay na kapten ng Straw Hat. Nang makita ni Luffy si Kimi at nagmadali itong tumakbo para iligtas ang mermaid. Pero pinigilan ito ni Hachi subalit ayaw magpapigil ng ating bida. Kaya napilitan itong gamitin ang kanyang ibang kamay. At nang makita ito ng mga tao ay agad nilang diniscriminate ang fishman.
Tapos hinarangan si Luffy ng mga gwardya. Habang si Hachi ay pinandidiriya ng mga gahaman na tao, kaya nanggigil ang mga Straw Hat. Tapos ang captain ay ayaw magpaawat hanggang sa makarinig ito ng putok ng baril. Nakita nila na tumumba ang pugita dahil binaril ng si Puning Noble na tuwang-tuwa dahil nakapagpatumba siya ng fishman. Galit na galit na nilalapitan ni Luffy si Saint Charlos nang inawat ito ni Hachi. At pinaalala ang pangako na hindi nila pwedeng kantiin ang mga Celestial Dragons. Pero binaba lang ni Strawboy ang kamay ng pugita at nagpatuloy sa balak nitong gawin. Kaya nagtataka ang mga tao at ang mga kapwa rookie pirates sa gagawin ni Luffy. Tapos pinaputukan siya ng si Puning Noble na mabilis lang na naiwasan ng ating bida. At sa kanya binigyan ng malakas na suntok ang Celestial Dragon na nagpatilapon sa lintik na World Noble. Kaya gulat na gulat ang mga tao, tapos handa nang makipagbasag ulo ang Straw Hat. Nagalit ang ama ng si Puning Noble at pinagbabaril si Luffy. Kaya nagpanik na ang mga tao at umalis at nanatili lang ang mga pirata. Tapos nagumpisa ng umatake si Sanji at dinisarmahan ang Celestial Dragon at pinagsisipa ang mga kawal. Nang naramdaman ng Giant at ni Rayleigh na may nagaganap na kaguluhan sa auction hall, tapos sinipa ni Luffy ang mga kalaban habang pinaghihiwa ni Zoro ang iba. Samantala tinorture ni Franky ang mga kalaban na pumipigil sa kanya, habang si Nami ay pinatikim ng Thunderbolt ang mga kalaban. Tapos pinag-utos ng World Noble na ipatawag ang Marine Admirals. Paglabas ng mga tao ay naroon na rin ang mga marino sa labas. Nang may sumugod kila Sanji at Luffy kaya pinakawala ni Zoro ang Caliver Phoenix. Kaya nagalit ang dalawa sa swordsman tapos natamaan din ang kulungan ni Kimi kaya nabuksan ito. Habang ang mga rookie pirates ay napatunayang walang kinakatakutan ang mga Straw Hat. Samantala dumating na ang ibang Straw Hat at naglanding sa bubong ng auction house. Habang si Usopp ay gustong gumawa ng malupit na entrance pero naduwag ito dahil mataas. Kaya tinulak ito at bumagsak sa ulo ng World Noble. Tinuro ni Luffy si Kimi kay Usopp at sinabing kailangan nila ang susi. Tapos dagdag ni Nami na kailangan na nilang magmadali bago dumating ang Navy. Pero sabi ng isang rookie na huli na ang lahat at walang ideya si Luffy kung sino yon. Kaya pinangalanan ni Robin na yun ay si Ilo at ang isang nakatayo sa kabila ay si Eustass Kid. Nang papatayin na ng Celestial Dragon si Kimi kaya nag-alala ang Straw Hat. Pero bago pa pumutok ang baril ay bigla na lang nawala ng malay ang World Noble. Tapos lumabas ang matandang si Rayleigh at ang Giant. At nagulat ang mga gwardya dahil wala na ang mga kolar ng mga ito. Nakilala ito ni Hachi kaya tinawag niya ang matanda. Kaya natuwa si Rayleigh nang makita niya ang kanyang old friend. Saka nag-obserba sa paligid ang matanda at napagtanto nito ang nangyayari. Kaya nasabi nito na malala ang sitwasyon at nagpakawala ito ng kakaibang kapangyarihan na nagpatumba sa mga kalaban. Kaya nagulat at nagtaka ang lahat sa kung ano ang ginawa ng matanda. Tapos sinabi ni Rayleigh na nababagay raw ang Straw Hat kay Luffy dahil wala itong takot at matagal na niya itong gustong makilala. Samantala nabalitaan na ng lahat ng tao sa Sabahodi Archipelago ang ginawa ni Luffy. Kaya nabahala ang mga pirata dahil lulusubin sila ng Marine Admiral. Tapos ang ibang rookie pirates ay nag-decide ng umalis. Habang ang mga Marines ay pinaligiran na ang auction house, at saka ni-report ng Marine na darating si Admiral Kizaru na kinagulat ng Marine Captain.
Samantala nagtataka ang Straw Hat kung paano tatanggalin ng matanda ang collar. Sabi ni Rayleigh kay Kimi na wag itong gagalaw. Tapos pinagana ng matanda ang countdown ng collar kaya nabahala ang iba. Pero pumikit ang mermaid at tanggap na ang kapalaran. Tapos sabay na nahanap ni Frankie ang susi nang makarinig ito ng pagsabog. At paglabas nito ay gulat ang Straw Hat dahil ligtas na si Kimi at tanggal na ang collar. Kaya binigay ni Frankie ang susi sa ibang mga slave. Tapos nilapitan ng matanda si Hachi at nagpasalamat kay Luffy sa pagtulong sa kanyang tropa. Sabi ni Rayleigh na kailangan na nilang umalis nang nag-umpisa na ang mga Marines na tawagin ang mga rookies. Tapos nauna na si Eustass Kid para harapin ang mga marino ng may pang-iinsulto at naangasan sila Luffy at Law. Kaya nang palabas na sila ay nagtatalo ang mga ito kung sino ang gugulpi sa mga Marines. Tapos nag-umpisa na silang paputukan ang mga marino at ang tatlong captain ay nagpapasikat ng kanilang abilidad. Kaya nag-change position ang mga Marines pero hinarangan ni Eustass Kid ang dalawang captain. Pero nagpatuloy lang sa paglusob si Strawboy at hinarap ang mga pinaputok na kanyon gamit ang gamgam net. At sa kanya pinaikot-ikot ito at muntik na ang dalawang captain na tamaan. Tapos nilusob na si Luffy kaya binato ng ating bida ang mga cannonballs sa kalaban. Muling pinaputukan si Strawboy na agad na naiwasan. At saka siya nag-counter-attack na nagwalis sa mga marino. Nang biglang gumalaw ang mga bakal sa paligid at pinuntahan si Eustass Kid. Tapos nirepel ito ng captain sa mga kalaban kaya nagtakbuhan. Habang si Law ay nilalaro lang ang ulo ng marino. Samantala napaligiran na ang tatlong pirate captains. Tapos pinasa ni Law ang ulo ng marine sa mga kalaban kaya takot na naitapon nila ito. Nang mag-umpisa na si Traffy at nagpalabas ng room. At sa kanya hiniwa ang katawan ng mga marines pero buhay pa rin ang mga ito. Habang si Luffy ay ginamit ang third gear at bibigyan ng giant punch ang mga marino. Tapos si Eustass ay nag-ipon ng mga sandata at kahit ang mga espada ni Zoro ay muntik ng matangay. Lumipad lahat ng metal sa paligid at naging dambuhalang braso ito ni Eustass. Tapos pinagpatuloy ni Law ang operasyon at kinonekta ang mga katawan ng mga marino sa kusaan-saan. Habang sabay na nagpakawala ng giant punch sila Luffy at Eustass na nagpatumba sa lahat ng tinamaan. At paglabas ng ibang mga pirata ay nakita nilang nakabulagta na ang mga marines. Tapos nakita ng dalawang captain na naging bansot ang ating bida. Samantala ni-report sa marine captain na nakalabas na ang lahat ng pirata at ang mga noble ay narescue na nila. Kaya pinag-utos nito na kuyugin na ang mga pirata. Tapos nagdesisyon ang tatlong captain na magkanya-kanya na sila ng takas. At sa susunod silang magkita ay magkakaaway na ulit sila. Sabi ni Luffy na ayos lang at siya naman ang makakahanap ng One Piece at magiging King of the Pirates. Tapos may umataking marine na mabilis na tinapos ni Killer at sinabi sa captain nito na kailangan na nilang umalis. Pero bago umalis si Eustass ay sinabi niyang magkita na lang raw sila sa New World. At saka na nag-umpisa ng lumaban ang mga pirata sa Marines na mabilis na pinatumba ang mga ito. Tapos nagdatingan na ang Straw Hat kaya sabi ng captain na it's time to go. Nang dumating sila Duval at tinawag ang mga tropa. Kaya tinutukan ito ng mga Marines pero tinulungan siya ni Robin kaya napaluhod ito dahil may trauma pa rin siya. Tapos kanya-kanyang palag ang mga Straw Hat sa mga marino para makatakas sa mga ito. Habang buhat ni Rayleigh at Frankie ang mga fishman, hanggang sa nakahanap na sila ng daan para makaalis. Pero nag-iwan si Nami ng Thundercloud at tinusta ang mga sumusunod sa kanila, hanggang sa nakatakas na ang Straw Hat sa tulong ng Flying Fish Rider. Tapos ang mga nakaangkas kay Duval ay hindi natuwa dahil sobrang bagal.
At habang naglalakad ang grupo ni Eustace ay biglang may nagpakita at ito pala ay si Kuma na isang warlord. Nang biglang na-remodel na ang sasakyan ni Duval at dahil pala ito sa husay ni Frankie, kaya bumilis na ang rides ni Duval. Tapos naabutan nilo sila Eustace na kinakalaban si Kuma, kaya naging tagilid ang lagay ng mga pirata. Kaya sabi ng dalawang captain na magtutulungan muna sila.
To see more, just press the subscribe button to be notified by YouTube.